Ng mga kakaibang sorpresang inihanda ng mga estudyante para sa kanilang mga guro na nag-viral online.
Shake that.
Every day I'm shuffling.
Halip na lechong baboy, estudyante po ang laman ng kahon na sorpresa ng mga mag-aaral na ito. Ang surprise gift nila, labis ay kinagulat ni teacher. Umabot na sa mahigit 15 million views ang videong ito. Samantala, sa halip na bulaklak o card, lechon din ang naisip na regalo ng mga estudyanteng ito. Sa unang tingin ay mukhang naglalaman din ng isang buong lechon ang kahon, ngunit sa pagbukas nito, sa halip na baboy ay tinapay naman ang laman. Bukod sa lechon prank, may isa namang estudyante na nagregalo ng, aba, buhay na manok na ikinatuwa rin ng mga guro. Tunay na priceless ang reaksyon nila sir at ma'am sa tuwing makakatanggap sila ng regalo. Mula sa pagkabigla hanggang sa pagtawa, kitang-kita ang saya sa kanilang mukha. Talagang ang mga estudyante, ano, kanya-kanyang gimmick para mapasaya ang kanilang mga guro. Ang importante, kahit yan ay prank, ay natuwa naman ang inyong mga guro.